Narito na naman tayo para sa isang napaka-sweet at nakakakilig na love story nila Kalingap Edu at Ate Veancy.
Tulad mo ay aking makilala.
Sa pagpapatuloy ng ating love story ay binisita na naman si Veancy ng Kalingap Team. At sa kanilang pagbisita ay mayroon na naman silang dalang malaking karton. Ano kaya ang laman ng karton na ito? Talaga namang nagulat si Veancy sa pagdating ng Kalingap Team dahil nga napakalaki ng karton na kanilang dala at mukhang napakabigat nito. Kaya naman sinabi niya at tinanong niya kung ano ba ang laman nito. Ngunit wala munang sumagot sa kanila kung ano ito dahil ito ay isang sorpresa. Nawala naman ng saglit ang isip ni Veancy sa malaking karton dahil nakita niya si Kalingap Edu. Agad na naman silang nagtitigan at nagngitian sa isa't isa. Mas nagulat pa ang mga viewers at kinilig dahil may dalang bouquet at cake si Kalingap Edu para kay Veancy.
You. Ah, bagong gising ka yata ah. Happy first monthsary oh.
Thank you po.
Saka may cake pa oh. Para sa'yo.
Grabe, <laughs> mukhang Valentine's ah.
Ha? Hindi. First, first monthsary natin eh. Nabigla ka?
Nagulat naman ang Kalingap Team dahil sa pagpasok nila ng bahay ni Veancy ay kitang-kita ang pagbabago nito. Sabi naman ni Veancy na hindi magiging posible ang lahat kung wala si Kalingap Rab at ang Kalingap Team, ganoon na din ang kanyang mga supporters na patuloy na nagmamahal para sa kanya, kaya naman unti-unting umaangat ang kanilang buhay. Napakabait naman talaga ni Veancy dahil nilagyan niya daw ng mga harang ang labas ng kanilang bahay para naman hindi daw mabasa ang Kalingap Team kapag ito ay bumibisita sa kanya. Grabe talaga ang bagong sorpresa ngayong araw dahil binigyan siya ng Kalingap Team tulong ng mga sponsors ay isang malaking ref.
Yeah.
Salamat po.
Mm. Ay, grabe. Bilis ng oras, no? Isang buwan na pala tayong nag-ano, nagsasama sa vlog. <laughs> Siyempre sa vlog. At grabe. Ayan, nagustuhan mo ba?
Ano naman po.
Mm. Nagustuhan mo yung bulaklak na binigay ko?
Salamat po.
Amuyin mo. Magbango yan. <laughs> Hindi ka naniwala.
Salamat po sa ano.
Mm. Bagay na bagay sa'yo. Para yan sa mga tao. Binibigay yan sa taong ano, syempre, special sa'yo.
Napaka-sweet naman talaga ni Kalingap Edu dahil may pa-flowers pa siya para kay Veancy. Sabi naman ni Veancy na ito daw ang first time na nakatanggap siya ng mga ganitong bagay, kaya naman tuwang-tuwa din talaga siya. Maya-maya ay nalungkot naman si Kalingap Edu dahil hindi pala alam o naalala ni Veancy na isang buwan na silang magkasama sa vlog.
Buti na lang, suot mo yung singsing natin. Kung hindi, magagalit talaga ako. Parehas.
Sana ay hindi lamang sa labi mo maririnig. Yan ay
Ay, ganyan. Bakit mo hinayaan? Bitawan mo ako. Bitawan mo ako.
Grabe naman talaga ang diskarte ni Kalingap Edu para lang mahawakan ang kamay ni Veancy. Nakakakilig naman talaga at kinilig naman din talaga ang mga viewers. Pagkatapos nito ay pinaghandaan naman ni Veancy ng pagkain si Kalingap Edu dahil nalaman niyang hindi pa pala ito kumakain ng tanghalian. Nagpasalamat naman si Kalingap Edu dahil nga napakamaasikaso talaga ni Veancy sa kanya. Si Veancy pala ay nagluto ng adobo at pinatikim niya ito kay Kalingap Edu.
Hmm. Ito mo.
<chuckles> Nagkain na po ako.
Sarap nito ah. Sino nagluto?
Ako po.
Ikaw?
Masarap po ba? <chuckles>
Oo naman. Basta ikaw naman ang gano eh.
Mm.
Laging masarap. Kaya ako sa'yo eh.
<chuckles>
Gusto ko lagi nakikita ka.
Sabihin mo lagi ako'y iyo.
Approve na approve kay Kalingap Edu ang luto ni Veancy dahil napakasarap daw nito. Sabi pa nga niya ay pwede nang magnegosyo si Veancy ng karinderya dahil napakasarap talaga ng kanyang mga luto. Saktong-sakto lamang daw sa panlasa ni Kalingap Edu. Pagkatapos kumain ni Kalingap Edu ay umupo muna sila ulit sa labas para makapag-usap-usap.
Mas gusto ko mas pogi pa ako. Para mas, siyempre, magustuhan ng isa dyan.
Ayos naman.
Itong sabihin sa akin
Ano po, <clears throat> unang-una po ano, gusto ko po magpasalamat sa inyo. Kasi ano, kung hindi po dahil sa inyo, hindi po mangyayari yung mga ganitong blessings po na ano, dumadating.
hmm. na
Marami pong blessings na dumadating.
um, di lang naman sa marami nagmamahal sa'yo. Uh, Pati nga ako eh. Gusto ko. Nagkagusto. Nagustuhan ko lang. Nagustuhan ko. Hindi ko rin naman inaasahan na darating sa ganito eh. Na magkakagusto.
At ayun na nga, umamin na rin sa wakas si Kalingap Edu na mayroon siyang gusto kay Veancy. Dahil sino ba naman daw ang hindi magkakagusto kay Veancy? Bukod sa mabait, family-oriented pa at napakaganda niya pang dalaga. Ngunit kinlaro din ni Kalingap Edu na huwag niya munang isipin yon dahil mag-focus muna siya sa kanyang pag-aaral. Matapos ang sweet na confession ni Kalingap Edu ay lumabas muna sila para magpahangin. Nirequest niya rin kay Veancy na kung pwede ay kantahin niya ang kinanta noong birthday ni Kalingap Edu.
Kaya mula sa simula at magpanggang wakas ay di ka magpapabaya. Sana ay hindi lamang sa labi mo maririnig. Yan ay asahan mo pagkat ako'y tapat sa pag-ibig. Sabihin mo. <laughs> Huwag po kayo magtitingin.
Nakakatalang.
Sabihin mo lagi ako'y iyong mahal.
Nagpasalamat si Kalingap Edu at sabi niya na ito na daw ang kanyang bagong favorite song dahil kinanta siya ni Veancy. Nagpasalamat din siya dahil kinanta niya ulit ito dahil noong kanyang birthday ay hindi niya masyadong narinig dahil marami daw na magulo sa paligid. Pagkatapos namang kumanta ni Veancy kay Kalingap Edu ay sinurprise siya ni Kalingap Edu ng mga bagong gamit na galing sa mga sponsor doon sa Hong Kong. Isa-isa nila itong binuksan at tuloy-tuloy lang sila sa pagtawa dahil sa mga biruan na nagaganap. Grabe talaga ang pagmamahal ng mga supporters dahil napakarami na namang mga bagong gamit na binigay kay Veancy at ang mamahal pa ng mga ito.
Ano ba kayo? Sinisira niyo yung kanta eh. Sinisira mo yung kanta eh.
Gusto niyo po?
Ha?
Gusto niyo po? <clears throat>
Iba ang gusto ko eh. Iba yung gusto ko. Ano, bagay naman yata sa'yo, no?
Sabihin mo lagi ako'y iyong mahal at hindi
Marami talaga ang humahanga kay Veancy kaya naman marami siyang natatanggap na blessings. Ngunit hindi rin kinakalimutan ng mga sponsors at supporters si Kalingap Edu dahil pareho silang pinadalhan ng sapatos. Kaya naman sinasabi na meron daw sila ngayong couple shoes. Napaka-sweet din talaga ni Kalingap Edu dahil makikita natin na isusuot niya pa kay Veancy ang sapatos.
Ko sa'yo para matuwa yung magbigay.
Ako na po kaya.
Ha?
Ako na po ma Ako na po masuot.
Ha? Ano? Ano ba?
<chuckles>
Ganito yung gusto ko, ako nagsisilbi dito sa'yo. Akin ang paa mo.
Hindi po, <chuckles> kaya ko na po. <chuckles> Kaya ko na po mag-ano.
Ano ba? Akin na nga. Kaya mo na gano'n.
Ako na po masukat.
Hindi mo kaya ang sarili mo. Alam ko mahihirapan ka lang. Akin na nga. Ala, ang laki.
Nakakahiya. <laughs>
Teka lang. Teka, di yata ka. Woo! Grabe, laki pala ng paa mo ah. Teka lang ah. Teka lang.
<laughs>
Oo. Uy, teka lang. Kasya. Ano?
Salamat po sa nagbigay po.
Napaka-sweet naman talaga ni Kalingap Edu at napaka-gentleman pa. Pagkatapos nito ay binigay naman ni Kalingap Rab ang mga pinansyal na tulong para kay Veancy at inannounce din niya na kumpleto na ang pampabrace sa kanya. Dito natin makikita kung gaano kamahal ni Veancy ang kanyang pamilya dahil sinabi niya na kung pwede ay unahin muna ang pagpapatayo ng kanilang bahay bago ang sa kanya.
Pero ano, kahit saka na po yung ano brace, yung ano po muna sa bahay.
Mm. Oo. Ano?
Sa bahay po muna. <chuckles>
Ah, sa bahay na muna. Ayaw mo nang magpa-brace na muna tayo?
Thank you po. Okey pa naman po. <chuckles> Okey lang po kahit ano.
Mm.
Po, maayos lang po yung bahay namin para ano po, 'di na.
Mabait naman si Veancy.
Grabe naman talaga at napakabait ni Veancy, no? Sana ay patuloy natin silang suportahan, gayon na din si Kalingap Edu. May pag-asa nga kaya si Kalingap Edu kay Veancy? Yan ang ating aabangan sa mga susunod na video. Maraming salamat sa inyong panonood at pakikinig. Bye!